Mga kapatay gutom, so meron na naman tayo i-review na another na mga snacks ngayon guys na pinagbibili natin sa Novo. So galing tayo ng Novo guys kahapon. So yun na nga yung mga napamili natin guys. So Novo. Dito sa bayan ng ano, Lucena guys, yung Novo. So yun na nga guys. So papakita ko sa inyo guys kung ano yung binili nating snack. So yun na nga. So ito na nga, ilatag na natin guys. So binuhos ko na yan ang ating mga Korean snack guys. Korean mga biscuits nga pala to. So ang dami natin mga pinagbibili guys. So titikman natin kung ano ba yung mga lasa nito guys ng mga pinagbibili nating snacks guys. So iba't ibang klase mga biscuit guys. So nakita ko lang to dun sa Novo guys. So naano ko no. So ayan na nga yung mga biscuit no. So nakikita nyo ito muna yung una, yung orange na biscuit. Crispy daw siya guys. Yan. So, ayan na nga. So, ayan yung mga snacks natin. Yan, iba't ibang klase, nakikita nyo. So, tinitignan lang natin yung expiration. Yan. Tignan lang natin yung expiration. Parang iniiba nila, guys. Hindi, ay, nano nila kasi hindi nga mabasa. So, yan. Yan yung mga bis- biscuits. Iba-ibang klase siya, guys. Diba? So, una muna natin tikman to, guys. Kung ano ba talaga lasa nitong inayupak na to, guys, no? So, hindi natin mabasa, guys, eh. Hindi natin mabasa kung ano man yung mga nakalagay dyan. So, buksan natin, guys. Pucha, ano ba yan? Durug-durug yung loob niya, guys. Ba yun? Hmm. No, masarap naman siya. Hmm. Ang laki sa picture, guys, pero sa realidad, napakaliit. Pag ganun ng Korea, baliktad ng Japan. Hmm. Ito naman. Masarap yung lasa niya kasi napakalaki, napakalaki. No? Alam? Tingnan naman natin itong isang itong hinayupak na to. Hmm.
Ganun din kaliliit yung laman niya. Ang liliit ng laman. Kaso naman, ito naman guys. Sarap naman siya. <clears throat> Um. Ayan. Portable na natin guys. Parang ang pinakamasarap ito, yung sa dulo guys. Pero lahat sila masarap. In fairness naman, lahat sila masarap. Tapos ito naman guys, yung mga biskwit. Yan. Kayo naman. Ang mga biskwits naman ang titikman natin guys. So, tatlo yan. So, yan. Unahin naman natin to. Yung parang ube yung datingan niya guys. Ube yung datingan eh. Pambira eh. So, kaya ano kaya itsura ng loob nito guys? So, tingnan natin yung loob niya. Kung ano yung itsura nitong hinayupak na to. So, ay, ang ganda ng itsura niya sa loob, guys. So, ang ganda ng itsura niya. Guys, ito, oh, oh, itsura niya sa loob. O, tapos to yun. Oh. O, di ba? Yan. Oh. Yan, guys. So, yan yung itsura niya, guys. So, ito. So, tikman na natin. Hmm? Ayun siya. Parang masarap siya. Yun. Ubing-ubi siya, guys. Tapos, alang ah. Tapos na naman, guys. Tikman naman natin ito, biscuit. Shaolin egg cake. Hindi ko nga alam, guys, kung ano eh. Kung ano bang nakalagay. So, ayan no, itsura niya, guys. So, ayan o. Ayan yung itsura niya sa loob, guys. So, ganyan. Para siya, may mga sesame seeds siya sa loob, guys. Ayan, oh. Kita nyo ba? Diba? May mga sesame seeds siya sa loob. So, tikman natin, guys. Hmm? Ano ito? Masarap! Egg cake! Hmm. Ang lambot na, guys.
So, yan. Natikman na natin yung iba. Tapos, ito naman green. So, ano naman kaya pakulo nitong green? Parang ano siya, seaweed siya guys, no? Parang siya seaweed. Ito yung green. O, di ba? Parang may mga seaweed siya yung biscuit. May seaweed siya sa loob. So, tingnan natin pang malakasan, guys, kung ano yung itsura niya sa pinakaloob-looban niya, guys. No? Para wala nang maisisikreto pa to. Binungkal na natin lahat ng kaloob-looban niya, guys. Kasi lahat. Ayan! Ang ganda nun sa picture niya. In fairness, dito sa naka ano nito ha. Same siya dun sa picture niya dun sa wrapper niya, guys. In fairness, no? Ayan, nadurog. Hmm. Ala! Ang sarap nito. Mm-mm. Kasi guys, mahilig ako sa seaweeds, guys. Kaya na-appreciate ko yung mga lasa ng ganito. May mga seaweeds. Masarap siya. Ayan guys, so. Ang loob niya. Ay, favorite ko na to. Masarap siya. Masarap. Totoong may seaweed siya sa loob, guys. Kasi ito naman. Ito naman din. Ano, alam ko ano to guys. Parang meron siyang, alam eh guys eh. So ano yung mga nakakabasa dyan, kung ano yung nakalagay dyan. Basahin nyo na lang guys. Kasi ang hirap eh guys eh. So ang ganda ng packaging din talaga kasi nito. Talagang attractive talaga yung packaging niya guys. No, ayan, oh. So ayan yung loob niya. So ito yung pinaka-biscuit niya. Ilabas natin ng bonggang-bongga. Ayan oh, ganyan siya guys. No? So in fairness, medyo kopya naman dun sa drawing, dun sa ano niya. Ay, masarap to. Mm-mm. Masarap tong mga biscuit nito guys. Nag-enjoy ako dito. So, yum. Ay, buksan natin ulit to. Para makita niyo yung pagka-seaweeds nito guys. Yung pagka-seaweeds niya. Mas favorite ko to sa lahat. Lahat ng natikman ko, mas masarap to. Ayan o guys. Oh, may seaweeds talaga siya sa ibabaw, right? Tinan mo, tinan mo. Oh, tinan niyo. Oh, di ba? Okay, tikman natin. Mmm. Guys, ang sarap ng may seaweeds. Lasang-lasa niya yung may seaweeds, guys. So, ayan na nga, guys. So, no, ang pinakamasarap dito sa lahat, guys, sa lahat ng mga snacks na to. Hmm, hanggang ngayon, kinakain ko pa rin siya, guys. Ang sarap. Ang sarap kasi, guys, eh, may seaweeds siya. Talagang lasang-lasa niya yung seaweeds. Ngayon, no?
Ayan guys, no, ang pinakamasarap sa lahat ng to, sa lahat ng mga pina-food taste natin. Ang number one sa akin to, seaweeds na to. Tapos, ito, pumangalawa. Yan, pumangalawa to guys. Ang sarap niya guys. Iba yung atake nito guys ng pagka-biscuit niya. Kasi malalasahan mo talaga yung pagka-seaweeds. Tapos mahilig ako doon sa biscuit na medyo toasted yung biscuit. Ganun. Tapos to, hindi ko siya matikman masyado guys eh. Pero may masarap din siya kasi parang may laman siya sa loob. Ayan o, parang malambot siya sa loob na crunchy siya. Ganyan. Tsurang masarap na. Tikman nga natin para matapos na, no? Hmm, masarap din siya guys. Ano yung pangalawa na masarap? Yan. Tapos ito, ito naman yung parang style chips siya, yung tatlong yan. Hindi ako masyado nasarapan sa kanila dahil kasi ang liit eh, di ba? Ang laki dun sa picture, tapos pagdating dun sa loob, ang liliit, guys. No? Parang nakakapeke. Di ba? Hindi ka pares nito. Ang liit nga nung lalagyan niya, pero ang laki ng mga biscuit sa loob. Sana ganun na lang din yung ginawa nila, di ba? Tama, okay. Kasi nakaka-disappoint eh, di ba? Tingnan mo. Ang laki nung sa picture. Oh, pagtingin mo dito, guys, oh, tingnan mo yung itsura. Oh. Ganyan yung itsura, guys, no? Sino ba hindi matutuwa niyan? Pero masarap din naman yung lasa niya. In fairness din naman, masarap. Ayan. Ayan, tikman ko ulit. Ito, maanghang. Yan. Kaya ang lahat, guys. Ito lang, masarap, masarap. Ito, masarap. So, ayun nga, guys. Shinare ko lang sa inyo yung ating mga snacks. Ang ating mga snacks na pinagbibili, guys, sa Novo. So, hanapin nyo yung dalawang yan. Tapos to, masarap yan. To, yan, guys. Hanapin nyo yan, guys. So, napakasarap, guys, nung tatlong yan. Halos lahat naman siya masarap, guys. Kaya lang, hindi ko lang trip talaga yung gantong, ang liliit kasi. Tapos, ang tigas niya. Alam mo yun, ang liit tapos ang tigas. Parang, ang liit eh. Parang hindi ako nag-e-enjoy. Pag ito ako nag-enjoy talaga. Yung lasang-lasang seaweed siya talaga, maximum level. So, yun na nga guys. So, dito nagtatapos ang aking review sa mga Korean snacks na binili natin sa Novo. So, try nyo na rin bumili sa Novo guys ng mga snacks doon. Napakadami nilang bago. So, hindi ko pa nabili lahat as in talaga. So, tinry ko lang talaga tong bilhin at matikman at ma-share sa inyo, no? Mga food taste natin lahat to. So, dito nagtatapos ang aking vlog ng mga patay gutom ni Amore Vlogs. Babu!